Parang kampana. Flower bell. <laughs> Kung tawagin dito siguro ito. Parang bell, eh, di ba? Okay, start na po tayo. So, upo na lang po ako dito sa isang side. Medyo basa yung uh, damo. Medyo mahamog po dito. Anyway, magandang araw po sa inyo lahat. Medyo mataas ang sikat ng araw dito. Lipat tayo. Yan. Medyo malilom dito na konti. Medyo basa. <laughs> Okay, so dito na lang po tayo, mga kapatid. So, upo na lang po tayo kasi wala akong maupuan. Saan ba tayo? Anyway, okay, magandang araw po sa inyo. At magandang hapon sa iyo, M J C L, okay? So dito tayo, no? At uh, magaganda, maganda-ganda ang panahon ngayon. So uh, ito ang share natin muna ngayon, no? So within thirty minutes, sharing po tayo, no? So ngayon, as of uh, nine fifty-eight, so ten thirty tapos tayo. Okay? So magandang araw sa inyo lahat. So ito yung ating uh, babasahin ngayon. Medyo basa yung ating damo, medyo mahamog. Kasi alas nuwebe ng umaga po dito, no? Wala akong makitang place. Mm. Okay. Sandal tayo sa puno. <laughs> Sandal sa puno. So, dito na lang po, no? So, kahit nakanito ang ating style, uh, dito lang tayo sa lilom. Medyo mata matarik na po yung lugar natin. Yan. Okay.
Hindi na ako nakakuha ng magandang upuan eh. <laughs> So yan, dito na tayo. Magandang araw sa inyo lahat, no? Gusto ko sanang lumipagi pero medyo basa ang damo. Romeo Manungas, magandang araw din sa'yo. Okay, so ngayon ang ating uh, konteksto ay nais ng Diyos tayo ay maligtas, no? So basahin natin yung talatang iyon. So dito tayo muna mag-i-intro sa pagbabasa po ng kasulatan. Okay. So tanggalin natin ang ating salamin, hindi ko mabasa <laughs> kasi may salamin po. At uh, ito ating babasahin sa mga sulat ni Apostol Pablo para magkaroon tayo ng kaalaman sa kanyang naisulat. Bakit po naisulat ito? Kasi nga para maintindihan natin yung pinapasabi ng Diyos o ni Kristo sa pamagitan ni Pablo. Kaya naisulat ito, no? Basahin natin. Ibig niyang ang lahat ng tao ay maligtas at makaalam ng katotohanan. Ayan po ang ating binasa. Ito muna ang tanong. Lahat ba nakakaalam ng katotohanan? Pakisagot po. Yan. <laughs> Ito muna ang tanong. Lahat ba nakakaalam ng katotohanan? Pwede ko malaman ang inyong sagot. Okay. Magandang hapon po din sa iyo, Sister Elma. At uh, Valerie, try to pregnant for twenty-four hours. Naku po. <laughs> Okay, pregnant po, no? Okay, so ngayon, so tayo-tayo muna tayo. Tayo muna tayo na konti. So, pakisagot po yung aking tanong patungkol doon sa lahat ba ng tao nakakaalam ng katotohanan? So, hindi po lahat. So, yeah, may sagot na po si M J C L. Okay. Mamaya lilipat tayo. So, dito tayo, no? <clears throat> Para ho na malaman natin ang... So, sino pa ho sasagot sa aking tanong? Lahat po ba ay nakakaalam ng katotohanan? Okay, medyo mainit po, no? So, iisa pa hong sumasagot. So, ngayon, para malaman natin, no? Dito pa tayo. <laughs> Okay.
Ronald Mal- Malyari, hindi, hindi, hindi. Oko. Tingnan niyo ha, lahat pala, o hindi lahat, ay nakakaalam ng katotohanan. O ngayon, tanungin muna natin ang ating sarili. <laughs> Kasi baka rin tayo ay hindi rin nakakaalam ng katotohanan. O ngayon, tanungin ko naman, ang, tanungin naman natin ang ating mga sarili. So lahat tayo sasagot, ako rin ho sasagot. No? Ah, sasagot ako pagkasagot po ninyo. So ngayon, tanungin mo ang iyong sarili, ako ba'y nakakaalam ng katotohanan? Yan. Oo, hindi lang isasagot po ninyo. Yan. Tanungin mo ang sarili mo, ako ba ay nakakaalam ng katotohanan? Yan. Tanungin muna natin ang ating sarili. Yan. Pakisagot po yan. <laughs> Kasi kung hindi natin nalalaman ang mga bagay na yan, kailangan natin mag-aral. O ngayon, sige, pakisagot po. Kasi marami pong sumagot. Mm, yun nga po, lahat ay hindi po nakakaalam ng katotohanan. Eh, paano kung tayo rin kaya? Kaya tayo muna, tanungin muna natin ang ating sarili. Para matiyak natin, kasali ba tayo doon sa mga taong hindi rin nakakaalam ng katotohanan? Okay. Salamat sa umaamin. Kung hindi mo pa alam ang katotohanan, aralin natin. Kasi kapag inaral mo ang katotohanan, matatagpuan mo ang katotohanan, malalaman mo ang katotohanan kung ito'y aaralin natin. Ano po? Yan. O yun, may nasumagot na po. Bread of Life, salamat po sa inyong pagsama. Uh, narito po tayo sa parko. Wala tayong upuan <laughs> ngayon. Kahapon nakakuha tayo ng magandang upuan. At ngayon naman, ay dito lang tayo. So pag nakakuha tayo ng tuyo, kasi mahamog, kaya hindi ako makaupo. Okay. Ayoko naman doon sa mainit. <laughs> Okay, hindi po ko pa alam ang lahat. So yan. So pag hindi mo pa alam, alam ang lahat, pero ang tanong muna, tanungin muna ating sarili, alam mo ba sa sarili mo, ikaw ba'y nasa katotohanan? O, kasi yung tanong kanina, lahat ba ng tao nakakaalam ng katotohanan? Ang dami nagsabi, hindi lahat nakakaalam ng katotohanan. Ngayon pangalawang tanong, tinanong natin ang ating sarili, bago rin ako sumagot, kayo ba ay nalalaman ba ninyo ang katotohanan? Yung iba nagsabi, hindi pa po. May nagsabing amen, ibig sabihin, meron na palang nakakaalam. Merong sa nagsasabi, hindi pa lahat alam ang katotohanan. Ano pa?
Ayun. <laughs> May nakaiwas daw sa relihiyon ng uh, iba't ibang relihiyon, naka, nakatakas na o nakatakas, nakaalis na. So ngayon, atin namang aaralin. O, bago ko natin sagutin yon ha, ay bago natin pag-aralan yon, sagutin ko muna rin yung sa sarili ko. Kasi ilan-ilan nasagot, eh, walang makasagot yata. <laughs> So, tatanungin natin sa ating sarili. Ah, sige, pwede na yata ako maupo. Medyo, medyo basa pa rin eh. Kasi mahamog pag umaga. Kaya dito lang tayo pumwesto, no? Okay? So, yan. Dito tayo pupwesto. <clears throat> Ayan. Sa puno. Yan po. Yan. Dito tayo sa puno, sasandal na lang tayo. <sighs> Okay. So, dito tayo, no? <laughs> May nagsabi, ngayon na alam ko na nasa channel na ito ang katotohanan. Ang katotohanan po ay na kay Kristo. Tandaan natin, ha? Ang channel na ito nagsasabi ng katotohanan. Yun po ang dapat nating sabihin. Nang sa ganun, mismo ikaw, kapag ikaw ay na kay Kristo, magsabi ka na rin ng katotohanan. Yun ang dapat nating gawin. Kung ikay nasa katotohanan, no, katulad nitong channel na ito, nasa katotohanan ba ang sinasabi? Yung channel na ito, hindi yung pinaka-channel ha, tayo ang tinutukoy. Tayong mga uh, sumusunod at nakikinig sa aral ni Kristo. Yun ang nasa katotohanan kung sinusunod mo. Ngayon, kung tayo po ay nasa katotohanan, kaya nga sabi ni Kristo, ako ang daan at katotohanan. So, na kay Kristo ang katotohanan. Baka isipin ng iba, aba, ang channel pala yung katotohanan. Hindi po ganoon kasi baka mag-isip ang iba ay ganito ang iisipin na uh, ba, ang channel pa lang ito ay katotohanan. Hindi po. Ang katotohanan natin ay si Kristo. Dahil si Kristo ang, mismo ang may sabi dito sa talata ng, basahin natin, ang sinabi ni Kristo, no? Ito po sa talata ng Juan fourteen six. Sabi ni Jesus, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay hindi makakaparoon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Kaya si Kristo ang katotohanan. Kung ang channel na ito, nakakapakinig kayo ng mga sinasabi ng katotohanan, dapat ganun po, na kay Kristo nanggagaling ang katotohanan. Kaya ikaw mismo na nakikinig ngayon, kung gusto mo na magkaroon ng katotohanan sa buhay mo, makinig ka sa aral at turo ni Kristo.
para mapasayo ang katotohanan. Na, na-discover natin, hindi lahat ng tao ay nakakaalam ng katotohanan kasi hindi alam ang katuruan ni Kristo, ng Ama. At iyan ang ating tinutuklas sa araw na ito. thirty minutes lang po ang ating allotted time kasi yan lang aking ibinigay. So meron pa ho tayong uh, ilang minuto pa. <laughs> Okay, so may ilang minuto pa tayo. Yan, salamat po sa inyong mga... Okay, Rosalita Ditalo. Hello po, first time ko po na makita join sa live nyo. Okay, salamat, no? Salamat at first time mo. At pero para hindi ka na mawala sa channel na ito, please like and subscribe kung first time mong pumasok dito, i-click mo yung all. Kasi lagi tayo nagla-live at nag-aaral ng salita ni Kristo at yung katotohanan malaman mo na kay Kristo yung katotohanan. Kaya sinasabi doon sa konteksto kanina na binasa natin sa unang Timoteo two four, ibig niyang ang lahat ng tao ay maligtas at makaalam ng katotohanan. Tandaan mo, mga kapatid, hindi lahat ng mga tao ay nagsasabi ng totoo. Kaya tayo, magpakatotoo na. Kung gusto mong ikaw ay ligtas ni Kristo, sabihin mo ang sinasabi ni Kristo at ipamuhay mo yung sinasabi niya. Kakamtan mo yung kaligtasan na inaalok ni Kristo. Okay? So salamat sa mga nag-join. Ros, uh, Rosalia pala ito. Rosalia Ditalo. Thank you so much. Taga saan po kayo? Narito po tayo sa lugar po ng uh, uh, Milano, Cairoli. Nagla-live para mag-share ng gospel ng Ebanghelyo ni Kristo. So ngayon, tanungin ko po kayo, kanino matatagpuan ang katotohanan? Pakisagot po. Dahil kanina, ang tanong natin, hindi lahat ng tao nakakaalam ng katotohanan. Eh ngayon, kanino matatagpuan ng katotohanan? Yan, sagutin po ninyo yan. Amen. Salamat kay Ronald Balyari. Sa Dios Ama at sa Panginoong Hesus Kristo ang katotohanan. Amen. Salamat po. Marami pala kayong natutunan sa channel na ito.
Ang katotohanan matatagpuan sa Ama at sa Kanyang Anak. Tama. Kaya yung John fourteen six, sabi ni Kristo, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Totoo po yun. So kailangan makita natin ang katotohanan sa Ama at sa Anak. At dapat magsabi ka rin ng katotohanan. Nang sa ganon, nasa iyo ang katotohanan. Nasa akin ang katotohanan. Nasa atin ang katotohanan. Kung tayo ganitong grupo, nagsasama-sama at nag-aaral, sumasa atin yung katotohanan, yung katuruan ng mula sa Ama at kay Kristo. Tinuturuan tayo ng mga katotohanan na kung saan yun ang ipamuhay natin. Kasi yun ang nais ng Diyos na makaalam ng katotohanan. At the same time, sabi doon, kasama doon ang pagliligtas ng Diyos. Kasi alam mong nasa katotohanan ka, di ba? So, salamat po sa mga sumagot. Ronald Malyari, si Ann at si Romeo. Sino pa ang sasagot? Dahil alam mo na, sabihin mo na rin. O kaya i-comment mo na din dito sa ating uh, live chat. Nang sa ganoon, makita ko sa sarili mo, pinapatunayan mo rin na tinatanggap mo na ang katotohanan ay matatagpuan kay Kristo at sa kanyang Ama. No one maliban sa Ama at sa Anak. Nasa kanya matatagpuan ang katotohanan. Okay, from Alabang pala to, no? Salamat po. Okay, nung ako nasa Pilipinas, malimit din ako sa Alabang dahil meron akong kaibigan dyan na pinupuntahan. No, at the same time, pinapasyalan din yata yung Alabang yan. Ipasyalan, hindi ko alam, kasi matagal na panahon na eh. So, dito po ay eighteen years na ako dito sa Milan, no? Anyway, patuloy naman po tayo sa ating pong pag-aaral. Sa mga bago, welcome po kayo ha. Di po ka tayo dito talo-talo. Basta dito, pag pumasok ka, tinuturing ka namin kaibigan. At the same time, kapag tinanggap mo ang aral ni Kristo, magiging kapatid ka sa pananampalataya, magiging tagasunod ka ni Kristo. Kasi yun po ang layunin natin. Hindi ko lahat sasabihin kapatid kasi katulad, kapatid sasabihin ko sa'yo, tapos kumokontra ka sa salita ni Kristo, eh, hindi ka ituturing na kapatid. Kung ikaw ay kapatid talaga, sinasabi mo yung katotohanan. Yun ang mga kapatid, kapatirang nasa katotohanan, no? Yan. Magandang araw po sa inyo. Kaya lahat po na nakasubscribe dito at mga lagi sumusubaybay, marami kayong matututunan dahil alam natin ang ating binabasa ay pawang utos ng Ama at ni Kristo. At kasi kapag tayo may ganitong aral na tinatanggap mula kay Kristo at sa Ama, natuturuan tayo, no? Katulad ko rin, dati rin ako, mahiyain din ako. Katulad nito, hindi ako palaimik. <laughs> Hindi ko alam kung ano sasabihin ko. Dahil alam, dahil alam ko na ang sasabihin ko, hindi naman gagaling sa akin. Babasahin ko lang kung ano yung sinasabi ng Ama at ni Kristo. Sapagkat yung mga sinasabi naman ni Pablo, galing kay Kristo. Di ba? Sabi niya sa kanyang mga sulat ay pawang utos ng Panginoon. Doon sa sa kanyang sulat na, ito, babasahin ko ha.
Lahat po ng isinusulat ni Apostol Pablo ay pawang utos ng Panginoon. Sa unang Korinto fourteen thirty-seven. Basahin po ninyo. Kaya nga sabi dito, kung mayroon sa inyong nag-aakala na may kakayahan siyang magpahayag ng mensahe ng Diyos. Di ba, may, may kaalaman ka, nagpapahayag ka ng mensahe ng Diyos. Eh dapat yung mas kilalanin mo yung nakasulat na, na ipinasulat mismo ng Panginoon. Kahit na sumasayo na ang Espiritu Santo. Ibig sabihin, mas maganda pa rin yung mga pinasulat ni Kristo. Bakit? Dahil sa ayon na sabi ni Pablo. Dahil mismong utos ng Panginoon. O, bakit isinulat ni Juan? Bakit isinulat ni Mateo? Bakit isinulat ni Santiago? Bakit sinulat ni Judas, ni Juan, et cetera. Di ba? Kaya yung iba, nagkakaroon ng sinasabing divide daw yung scriptures. Kapag daw nagsasalita sina, sina Santiago, sina Judas, na kung saan ay para lang daw sa mga Hudyo lang yung sinasabi nila. Mali po kayo. Yung mga ganun nagsasabi. Kailangan natin malaman, lahat ng mga isinulat ng mga apostol galing yung kay Kristo, pinasulat sa kanila. Bakit? Bago sasabihin ng iba ay i-divide, nagkakamali sila, mga kapatid. Ngayon, kung kukontra sila sa ating channel, uh, sa ating pag-aaral, ay di wala tayong magagawa kasi ayaw nilang tanggapin ang katuruan. Lahat ng sinasabi ng mga apostol galing kay Kristo at sa Ama. Yan ang dapat maging malinaw sa bawat isa sa atin. Ano po? Yan. Okay, so yan. Ilan na po ba ang naka-intune sa atin? Salamat sa twenty-one at sa mga bago. O, ngayon, kahit twenty-one pa pala ay lilima lang ang nag-like. So, lilima lang yung totoo. <laughs> Nasa katotohanan na po tayo. Bakit? Unang-una, ituturo sa atin ng Panginoon ang katotohanan. Ngayon, kung hindi mo matatanggap ang katotohanan, hindi mo maliligtas, hindi ka maliligtas. Kasi ang katotohanan, ang kaligtasan ay na kay Kristo. Siya po yung tagapagligtas ng ating kaluluwa. So, yung kaluluwa natin ay tinuturuan na magkaroon po ng pagmamahal sa Diyos. No? Yan. Eh ngayon, kung hindi ka nagmamahal sa Diyos, paano mamamahalin ang kapwa? Huwag mo sasabihin mo, mahal mo ang Diyos, pero ang kapwa mo hindi mo mahal. Di ba? Lahat ng bagay na ginawa mula sa Diyos. Ibig sabihin, kung hindi mo minamahal ang mga bagay-bagay, hindi mo mahal ang Diyos. O, di ba? Halimbawa, ang tao nilalang, tapos inaaway mo, ginugulpi mo, binubugbog mo, eh paano rin binubugbog mo ang Diyos eh. Kaya kung mahal mo ang asawa mo, mahal mo ang anak mo, huwag mong bugbugin. O, kung mahal mo ang kapwa mo, huwag mong bugbugin. Kaya nga sinasabi doon, love your neighbor as yourself. O, ibig sabihin, mahalin mo yung kapwa gaya ng iyong sarili. Di ba? Eh, minsan nga ho, yung taong hindi nagmamahal sa sarili, kaya minsan sinasaktan ang sarili, Hanggang sa magpakamatay. So, hindi mo mahal ang sarili, hindi mo mahal ang Diyos. Kaya huwag ka magpapakamatay para patunayan na mahal mo ang Diyos. Kasi sasaktan mo ang sarili mo. Ang sinasaktan mo ang Diyos, di ba? Kaya yung pagpapakamatay ay hindi mo mahal ang Diyos. At ginawa mo yon at yung ikaw ang bumawi ng iyong sariling buhay, pananagutan mo yan sa Diyos. Kaya minsan po may nagtanong, paano po, maliligtas po ba yung mga nagpakamatay? Ay, ang Diyos na ang bahala sa kanila. Kasi nga, doon sa ating pag-aaral, nakita naman natin, kung mahal mo ang sarili mo, di ba? Ay, huwag mong bibigyan yan ng... Kaya nga yung problema mo, halimbawa, nagkakaroon ka ng problema, paano mo masusolusyonan? Ay, bay, tumawag ka sa Diyos. Humingi ka ng karunungan, kaalaman, paano lutasin yun? Huwag mong takasan ang problema. Lahat tayo nagkakaproblema. Ako rin po, nako, ang problema ko noon, gusto ko na rin pong bawiin ang buhay ko. Bakit nga? Dahil sa matinding kahirapan, matinding pighati, mas kasama, yung sama ng loob, di ba? Bakit nangyari ito sa akin? Pero nung dumulog ako sa Lord, pwede bang takasan ang problema? Pwede bang maresolbahan ang problema? O di tutugon ng Diyos kasi nahingi ka ng sagot doon sa tanong mo. Kaya dito sa ating pag-aaral, pag nagtatanong tayo, masasagot yan through His Word, sa kanyang mga salita. No, mga kapatid? At ngayon, dahil, nako, ayan, ilang minuto na lang po. Bago tayo magtapos, ay, yan, greetings tayo. Marami, may natutunan ba kayo? So, sa, ulit, ang tanong, para bago matapos natin ang pag-aaral, kanino matatagpuan ang kaligtasan? So, yan. So, ang kaligtasan matatagpuan ay kay Kristo Jesus at sa kanyang Ama. Ngayon, para malaman mong ikay nasa katotohanan, ano ang dapat mong gawin? Kung alam mo na ang katotohanan ay nasa Ama at sa Anak, ano ang dapat mong gawin para ikaw, ano? Ito ang tanong eh. Kung ikaw ay nasa katotohanan, ano ang dapat mong gawin kung ikaw ay nasa katotohanan? No? Ito ang pagtatapos natin. Para malaman mong ikaw ay nasa katotohanan, ano ang dapat mong gawin? Kasi i-action mo yun eh. Hindi ka basta lang sumampalataya eh. So para malaman mong ikay nasa katotohanan, anong isasagot mo? Gusto ko malaman. Okay? Sa ating pagtatapos. Okay, so nag, uh, within four minutes na lang po.
Sabi ng iba, palaging tayo nasa Kanya. In what way? Sa anong paraan? Sumunod sa utos ng Diyos sapagkat yun ang buong katungkulan ng tao. Yan. Mangangaral twelve thirteen. Tama po yun. <laughs> Yan sinabi po ninyo. Sundin ang aral at katuruan ng Diyos at Panginoon. Oh, meron yatang dumapo sa aking likod. <laughs> Ah, may pumatak. Yan. Sundin ang utos ng Panginoong Hesus. Amen. Yan. Susundin mo ang sinasabi ng Ama at ng Anak. Salamat sa sumagot, no? At kayo po ay nasa katotohanan na. Doon mo makikita kung ikaw ay mayroong pagsunod sa doktrina ni Kristo. Yung katuruan at aral mula sa Ama at sa Anak, nasa katotohanan ka na. Di ba? Napakaganda. Malinaw po yung ating naging topic ngayon. Kaya doon sa teksto ng ating pong pinag-aralan sa unang Timoteo, um, ano yan? Unang Timoteo two four, ibig niyang ang lahat ng tao ay maligtas at makaalam ng katotohanan. Ngayong alam mo ng katotohanan, si Kristo at ang Ama, susunod na tayo sa kanyang kaparaanan. Nang sa ganon, nasa katotohanan ka na. Eh ngayon, natitiyak mo, nasa katotohanan ka na. Di ba? So, nalutas ang ating tanong kanina. Ito yung resulta ng pag-aaral ng salita ng Diyos. Kahit sa maikling oras at panahon na pagsama nyo sa channel nito, meron na kayong natanim sa inyong puso't isipan na kung saan nakakaunawa tayo ng kanyang mga salita. Nakakaintindi tayo sapagkat alam natin ang katotohanan na ay tinuturo sa atin ay mula sa Ama at sa Anak. Okay? So greetings muna tayo sa mga sumagot. Amen. Kay Elma, Felix, M J C L, Love God. Kay Felix, Ronald Malyari, Romeo, sino pa? Nora. Aba, bago rin po si Nora, no? Taga saan po si Nora? Naka-tune in ka pa ba? Yan. Bago ba ito? Bago? Nora Lorenzo. Taga saan po sila? Okay. Sino pa mga bago dito? Bread of Life. Yan. Bago din po ito, no? So, okay. Paki, ano naman po? Paki-comment lang po kung taga saan kayo, no? Para malaman ko. At para ma- lagi ko kayong ma-recognize sa ating pag-aaral. Okay? So, mamaya po ulit. Break time ulit tayo. At magtanong po kayo sa mga comment section kung may gusto po kayong gustong ilinaw, itanong at pag-aralan natin. Yan po ay mauulit-ulit natin sa Kahit ho mamaya-maya. Kasi umaga pa lang ho. Kasi mamayang hapon, pwede huli ako mag-live. Ano ho? Okay? Sa susunod, brother, yung comment ko sa Unang Korinto eight one. Okay po. Sige po. Salamat po. Sige po, tayo po ay manalangin na at wala na yatang magko-comment. So, paki-reply na lang po yan uli ha sa comment section. Doon nyo ilagay kasi dito sa live, hindi ko na makikita yan. At paki-comment na lang po doon sa comment section yung mga tanong ninyo na dapat natin pag-aralan. Okay? So, sunod po dito nasa katotohanan, magsabi ng Amen. Okay? Father God, we thank you, Lord God, for your word. Thank you, Lord God, sa iyong mga salita namin na pag-aralan. Salamat po, O Diyos, sapagkat pinaunawa mo muli na ang katotohanan ay sa iyo matatagpuan. Yung mga aral at turo na magbibigay sa amin ng kaunawaan. Salamat po sa iyong mga salita na aming napakinggan sa araw na ito, sa umagang ito, na patuloy mo binibigyan mo kami ng kalakasan at paglago sa aming pananampalataya. Sa lahat pong na nakinig sa araw na ito, pagpalain mo sila, ingatan mo sila, ilayo mo sila sa anumang karamdaman, sakit o anumang pangyayari o anumang aksidente. Manatiling safe, ligtas po kami sa aming pong uh, lugar na aming ginagalawan. Maging sa mga nagtatrabaho, ano man ang kanilang ginagawa ay patuloy ang iyong pag-iingat sa kanila. At maging halimbawa kami at maging daluyan ng iyong pagpapala para sa iba. Kaya ito po, Panginoon, ang aming dalangin, pinupuri ka namin at sinasamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay? Amen. And God bless you po sa inyo lahat. See you po mamaya kung meron po ulit, kung loloobin ng Panginoon. At yung iba, see you tomorrow. Okay? Magandang araw po sa inyo lahat. Amen. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye. See you.